Hello, good morning mga idol. Quick demo lang tayo sa Kuda Buffalo e-bike kung paano patakbuhin mga idol. Samahan niyo ako. Nandito na tayo sa drive seat mga idol. Ito yung susian yan. Pag nakaganyan, naka-off yan. Ngayon, i-on natin mga idol. Yan, naka-on na siya. Kita na yung mga ano niya, ilang volts at saka yung battery sign, saka ang kilometer. Dito mga idol, may makita kang D at saka R. Yung D drive at saka yung R reverse. Ito yung brake lever, brake lever sa unahan mga idol. Yan o. Ito naman sa baba mga idol, yan ang ano niya, foot brake. Dito naman sa right side ko mga idol, ito yung handbrake. Naka, nakaangat siya. Yan, ibaba natin. So pwede na siyang i-drive. Ito yung throttle niya mga idol. Kung pa patakbuhin mo na, parang nag-drive ka lang ng motor. Yan o. Yan sa baba may nakasulat dyan one, two, three. Yan na yung speed niya. Testing natin patakbuhin mga idol. Kunting pitik lang kasi may malapit na dalawang kotse sa unahan nakaharang. Kailangan yung kanan mong paa nakaapak palagi sa brake kasi delikado may kotse sa unahan. Oh.